Ang Gawad Dangal ng Wikang Filipino po ay ibinibigay sa isang individual o samahan o organisasyon na nakapagbigay po ng mahalagang kontribusyon sa larang ng pagpapaunlad at pagpapalaganap ng ating wikang pambansang Filipino. At ito po ay uh, matagal na pong ibinibigay uh, ng Komisyon sa Wikang Filipino. Marami na po ang naparangalan sa gawad na ito. Uh, sa kasalukuyang panahon ho, ang, ang pagmamahal po sa sariling wika ay dapat nating paigtingin, no? Dahil ang ating wikang pambansang Filipino ay isang intelektualisadong wika. Nangangahulugan ito ng ating wikang pambansang Pilipino ay may kakayahang magamit sa mga malalalim na mga usapin, sa mga intelektualisadong mga uh, konsepto, mga kaisipan, kabatiran, at partikular na po sa akademya. Dapat gamitin ang wikang Filipino sa mga forum, seminar, workshop, komperensya, at iba pang mga talakay. Ang katotohanan po niyan, marami na pong mga asignatura sa uh, universidad na nasa larang po ng siyensya o agham na gumagamit po ng wika ng uh, ating uh, wikang pambansa uh, bilang medium ng pagtuturo, at napatunayan po nila na ang paggamit ng wikang pambansa sa mga agham at matematika ay madali po talagang maintindihan ng mga mag-aaral. Ang Komisyon sa Wikang Pilipino po ay hinihimok ang lahat ng mga kababayan nating mga Pilipino. Tayo pong uh, sambayanang Pilipino ay may magandang uh, wika, ang ating wikang pambansa, at gamitin po natin iyan sapagkat yan po ang magsusulong sa atin sa kaunlaran. Yan ang uh, magdadala sa atin sa uh, pagkakaisa, pagkakaunawaan, nang sa ganoon tayo, kahit na iba't iba ang mga wika sa buong bansa, ay meron tayong isang wikang pambansang uh, nagagamit natin upang tayo ay magkaintindihan. At mahalin po natin yan sapagkat yan po ang ating simbolo ng ating pagka-Pilipino. Uh,